maka-mabas ng tao kung hindi mabaho ano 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 pero hindi ano Hindi ano May amoy lang, ah. Ang tae mo, ano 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 ang ano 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 na ano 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 Ang ganda, ginamit. Tagal naman ni. Sure, sure. Tagal <laughs> so, nito ni Ruby. Ano, one hour ka tatay dyan. mag adjust kami sa'yo. <laughs> <laughs> may may mga labag ko. Na may nakapila ng iini. Dali nyo na labag ko. Kapala mo kamutusan kami? <laughs> <laughs> Hindi mo kami PA. Hindi sa'yo na maglinis si ate. May ako ka pa dyan eh. <laughs> Ang dami mong hinihingi. Kumakain ka lang kung kain anong gusto mo. <laughs> ha? <laughs> Balde, tubig, ano? O, oh, saka okay. nito, alcohol. Okay. Lumabas <laughs> ka dyan ako mag i Don't use your head! Eww! Eh, iso ka di? Isol! Ay, salamat. Oh, Ay, <laughs> <laughs> euh, na talaga kapalang mukha. Hindi siya naroon na hindi ako samasang tito mo, ganyan ka. Lakong pake! Hindi siya naka nakatiis. <hounds mame saJoones> Nasama ka sa ayaw at sa gusto mo. Lali <laughs> na lang. Wala kang magagawa. Gusto mo pagulungin kita sa hagdan para trending Pala, ba, ka? Kaya pa gawin, para kumita uh, ka. Atin tayo. Atin tayo? Okay.